Ayan oh, tamang-tama ito. Tamang-tama. Uy, may sugat, patay oh. Yan ay isang magandang buhay mga kalapatids. Ayan. Kita nyo naman, magpapakain na naman tayo. Kapalapatids. Breeder mix. Ayan. May ano pala ngayon, may pauwi pala si Rambo. 5. Apat. Vegan mga farmer. Vegan. Layo. Malupit. Yan na. Pakain muna tayo ng ating mga kalapati mga ka-farmer. Tapos hindi tayo magpaparonda ngayon dahil may hinihintay tayong pauwi si Rambo. Mamayang hapon na tayo magparonda. Ayan ah. May hinihintay si Rambong galing vegan. 10 pa lang daw yung nakakauwi sa club. So <laughs> apat mga ka-farmer ang kanyang inaabangan. Apat. Ano kaya ang mangyayari? Painumin ko na muna yung naandoon. Ayan. Excited na ako mailipat yung ating mga... Dumating na pala yung steel matting. Papakita ko sa inyo yung 1 by 1 na steel matting. Ayan. Kumusta? May mga sisingsingan tayo dito. 2. Pwede na kayang singsingan yan? Ayun oh, dalawa na namang imbrek ang ating madadagdag. Pwede na tong singsingan. Pwede na. Ayan oh, malaki na pala. Ayan oh, pwede na po tayong magsingsing. Mamaya i-record din natin, syempre. Pachoy-choy. Mabilis pong lumaki, ano? Yan ang ano ng kalapate. Ito yung atin. Pwede nang... Hoy, mangingitlog na uli sila. Yan yung ating mga kartus. Saan kaya makakarating ang ating kartus? Baka may itlog na si Papa Mama, ha? Ganda, mga ka-farmer. Teka lang, tingnan ko nga. Ganda, oh. Beautiful. Ang ganda, oh. Wow. Ganda, mga ka-farmer. Ganda ng ano niya, oh. Ganda ng... Teka lang, teka lang. Uy. Baka pumorma ito, ah. Pwesto, ah. Ito yung mas panganay. Hmm? Ganda. Astig, ah. Mana ka sa tatay mo. Yung tatay mo napakalakas. Astig yung tatay mo.
Galing, galing. Kikibalita na lang tayo. Tingnan nyo mga farmer, kahit mata naglilitsyon, ayan o, tingnan nyo. Abang! <laughs> Kakatapos lang maglitsyon. Sino itong ayaw pumasok na naman? Ano to? Dagit ba to? Ito ah. Akin ba to? Hindi ata ah. Pilipina. Wala akong ganyan ah. Wala akong ganyan. Kay Rambo ata ito. Hindi sa akin yan. Bo, kanino yung ibon na to? Ha? Hindi sa akin yan. Oo, dagit yan eh. Walang ganyang kulay sa akin eh. Tsaka may singsing na yung may komring no. Ganyan talaga ang feeling na nag-aantay. <laughs> Sabi ko nga kay Rambo, pagka ako naman ay nag-training, lahat sila, yung mga naandito, papagawa ko kay Junjun ng malaking training box. At yung sa akin, plus yung kung sino man ang gusto, di ba? Makakapag training na kami. Proper training talaga. So, ayun, at least po, maano na, mabibigyan ng chance yung kalapate, ano? Na talagang makapag mailabas niya yung ano, no, may kondisyon man ng maayos tapos training. So ayun, unti-unti, palayo-layo, paunti-unti, lumalayo, lumalayo. So yun po yung ating gagawin. Pero sa ngayon, wala pa kasi siyempre unang-una yung loft, hindi pa rin po natin maisaayos pa, no. Gusto ko sana mai ano ko na sila doon, maisaayos ko na sila. Naghahabulan, no? Ayan, dito na tayo dumaan. At daanan natin yung ating, nako. Si Papa yan pala nagpapabili ng gulay dahil naglaga ng baka, ang favorite. <laughs> Favorite ni Papa yan. Baka. Nakakatuwa itong nyug. Parang 2 years ago ba tinanim ito ni Rambo? Nung siya ay hindi pa naglilitsyon mga farmer. Siya ay veggie man ko dati, tagapaglinis ng paligid. Tapos ngayon nagpatanim ako ng nyog. So ito na nga itinanim niya. Bilis ng panahon ano. Grabe.
Ang araw ay mabilis na lumilipas. Pero may papayang pwedeng kainin. Napakaliit. Ayun, dun, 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 dun. Wala na. So, bago magtag-ulan, tanim tayong papaya. Uy, ito, pwede ito. Wala na ito ah. Papatubig tayo, mga ka-farmer. Ang bilis ng tubig. Umangat. Ayun oh. Ay, pwede pa yan. Uy, lakas talaga oh. Grabe. <laughs> Mamaya papakita ko pala. Ayan ah. Papatay na ba to? Ayan oh. Mamaya ikutan natin. Kailangan ko palang takbuhin muna yung gulay. Lakas oh. Yan po ang patubig namin ngayon. Wow na wow. Sobra ang bilis ng tubig. Para ka nagpupuno ng swimming pool, ang bilis lang. Ayun, magfu-full moon na naman pala. Ayan, balik tayo sa loft mga ka-farmer. Hindi ko pa po na... Wala pa si Rambo eh. Ano kaya balita? May nakapag-clock kaya? Vigan, 168 kilometers. Aerial distance. Ayan. Galing, no? <laughs> Sinusukat nila aerial distance po. Pero kung by road mo, ano yun, eh, malayo-layo na yun. Kaya lang, aerial distance po. From point to point yun. Ayun. Ano, parang distance between two point is a straight line, di ba? So, ayun. Kunyari, dito sa loft mo, tapos sa straight line from drop, ano, yung pinaka-release point, eh, doon nila susukatin yan. Uy, pilay-pilay ka pa din, pero lumalabas na po yan, si Boy Bulots. Hindi ko alam kung ano ba yan. Tapos expo pala na, ayun, sa, ayun nga, expo po ng Pigeon at Game Fowl. Saan ba? <laughs> Si Ka-Farmer Randy lang kachat ko kanina eh. So, ayun, marami po. Tapos nanood na rin ako ng mga vlogs. Mahal din pala ng mga, ano, no? Si Idol Jaime Lim, nasa 15, 25,000 ang isang peraso ng ano, pero maganda naman, may mga pedigree na talaga, magagandang linyada. Tapos meron din silang tawag dito sa yung mga iba kina Victor Kaingat, nasa mga 15,000 din po. So ayun, tayo naman ay saka na muna siguro, subukan muna natin itong mga nabili natin. Actually meron din naman akong mga nabili na medyo alam na, mas mahal pa doon. <laughs> <laughs> Oh, ayun po. Meron tayo dyan na mga unang binili. Titingnan natin, subukan muna natin. Ako naman po ay nag-i-enjoy. Sabi ko nga kahit mga kung kani lang yan o sabihin mo kung kani-kanino galing ano. Pero ang importante sa buhay, nag-i-enjoy kayo, 'di ba? Yun naman. At yung loft naman, okay na. Yung ibon, to follow naman yan, mabilis na lang po eh, di ba? Mabilis naman. Ang importante yung loft ready. Pagka yung sinasabi nila na yung ibon daw ay hindi naman maganda, alam nyo, hindi pa ito ang panahon para mag-invest sa sabihin mo ng mahal na ibon na sabihin mo talagang bibili ka ng champion, dahil nasa learning process pa po ako. At the same time, ini-enjoy ko pa yung as a newbie, 'di ba? Marami pa akong matututunan. Baka mamaya masayang lang. Tsaka hindi pa naman tayo naghahangad ng ano eh, 'di ba? Step by step lang, step by step. Importante, masaya at nag-i-enjoy. Yun lang naman po ang masasabi ko, 'di ba? Eh yung ibon darating na lang yan. At kung gusto naman natin buli, makakabili tayo. Pero yun nga, hindi pa po ito ang time. It's not yet the time para mag-invest sa mamahaling ibon, 'di ba? Eh dito muna subukan natin, malay mo makakuha tayo dito ng matalino. Tsaka meron po tayong mga nakuha na magaganda, magagandang lahi, no? At tingin ko proper training and conditioning eh dudulo. Kita ko naman eh, nakita ko naman po yung kaibahan. So tingnan na lang natin. At pag-aaralan natin yung conditioning pa, tapos proper training. At ayun, tingnan natin kung bibigyan tayo ng dulo ng ibon, ano. Tapos meron pa tayong dumating din na pares dyan na galing sa isang malupit na fancier na hindi nagbebenta. Ayun. <laughs> Ayun mga farmer. So mapalad tayo at nakakuha tayo ng ganun linyada. So ayan, ano ba? Sabik to mga farmer, sabik to. Alam niyo ito lang na hapon na umaga na nagpapalipad po ako ng ano. Ano na ako, masayang masaya na po ako, nakikita ko sila. Lalo na yung naandoon ako sa harap ng bahay. Kaya nga gusto ko na makalipat kasi makikita ko na talaga silang rumoronda. Kasi dito medyo ano pa eh. Pero pag naandun po kayo, doon sa ano ng fish pan, harap ng fish pan, at nakaupo lang kayo sa bato at nagmumuni-muni, kikita nyo yung buong view kung saan sila nakakarating. Masaya na po ako doon na nakikita ko silang umaangat, makikita mo lumalayo, nawawala sa paningin mo. Okay na okay na ako doon. Sobrang saya ko na mga ka-farmer. What more pa kung, di ba, magti-training tayo at uuwian tayo. Tingnan na lang muna natin itong mga ito. Inoobserbahan ko naman sila kung alin ang mga Magagaling na sa rondahan. Mga nakasingsing na rin naman po yan. Kaya next, ngayong year na to, pwede na tayong ano. Kaya lang ayoko nga madaliin, di ba? Ayoko madaliin. Kailangan natin ng pasensya. Yan na. Ready to fly na naman kayo, ha? Tingnan nyo mga farmer. Ready, get set, go! Oh. Hoy, mga tamad. Ano? Gina, lipad, layas, layas! Layas! Ito, nagliligawan na, ayan, ha. Mga African Black Eagle natin yan. Mukhang lalayo ito mga ito. Tagal yan papasok. Hindi nakalipad kaninang umaga eh. Sige. Yun, oh. Ilan pa ba ang ano? Kumakain pa. Ko, may mangingitlog. Bio Pigeon. Ano to? Sinota yung Pares Black Eagle ah. Nangingitlog yan. Halos lumabas. Ilan lang ang naiwan. Malayo yan mamaya. Yung iba, ginagawa force fly, yung pagka dumapo, paanohin na naman, bubulabugin mo na naman para lumipad. So, pwede din po yun. Na-analyze ko, ganun naman talaga eh. Kahit naman sa ang larangan ng sports, pag hindi mo pinilit yung sarili mo, hindi mo ma-achieve yung ano, 'di ba, yung pupuwersa mo yung baga muscle or what. So, may ano din naman. Pero yung iba ayaw ng ganun. Pero may iba naman daw ginagamitan pa ng kwitis para lang paliparin uli yung mga ibon nila. Marami talagang paraan mga farmer ano. Yun doon ako na-excite kung paano ang gagawin. <laughs> 'Di ba? Galing. Ayan, no? Try natin yan. Mamaya puntahan uli natin yung ating loft. At ako'y excited na. Kaya lang bukas ay may isisingit na naman tayo kasi may binili po akong Ilaw doon sa may tapat ng basketball court. Cobra na 200 watts. Nasa 4,100 din eh. Pero titingnan natin kung gaano kaliwanag kasi sa gabi meron kang time na alam mo yun, magpapawis mga ka-farmer. So maganda yun at mag rubber shoes ka, di ba? Papawis ka ng kaunti. O naka-outfit ka talaga ng panglaro, di ba? Naks na yung mga ganon ba? At least gabi, medyo makapagpapawis. No, ayun, exercise. Sabi ko lagyan natin ng ilaw. Approve naman kay Commander. <laughs> Yeah. Uy, ayan na. Nag-anuhan na sila. Oh. Mamaya lilipad uli yan. Hindi yan napapasok agad kasi busog na mga ka-farmer. Pinakain na natin. Ako, magsisingsing pala ako. Ano ba? Kukuha tayong singsing? Apat eh. Naalala ko, meron pala ako dito. So ayan, ite-text ko na lang sa sarili kong number yung numbers. Yung para hindi i-record ko na lang mamaya. Ayan ah. Kuhanin ko lang muna yung number mga farmer. Para. Ayan oh, tamang-tama ito. Tamang-tama. Uy, may sugat patay oh. Ano nangyari? Ano ba tong sugat mo? Bagay, hindi naman yan. Nangyari sa sugat mo na punit. Naiwan tong isa, medyo maliit. Tapos yung kay Kuya Roland, may pisa na naman na isa. Laging isa lang na unknown. Yung isang inakay, nilabas niya na andun, nilanggam. Sabi ko, ano kaya ang ano, sila siguro naglalabas? Ano bang problema noon? Uy, pagaling ka ha. May tama mga farmer, oh. Hmm? Ito naman yung isa. KFC naman ang ilalagay natin. Ayan. Malaki yung isa, oh. Dapat nga daw parehas yan eh. Pero talagang minsan, di naman po kadalasan, eh, napag-iiwanan talaga. Kasi minsan baka babae din, ano. <clears throat> Ginagamitan niya ng panungkit. Asan na isa? Ayan. Mahirap pag mag-isa eh. <laughs> Hindi naman po nasasaktan yan. Ginanyan nyo. Sungkitin nyo dito. Ayan o. Okay na. See? Uy, ayan. Share ko lang sa inyo. Eh, dito magandang mag-observe yung sinasabi ko sa inyo mga farmer. Kitang-kita mo yung kalapating umiikot at rumoronda. Ayan, oh. Kanina, ewan ko, dumapo na naman ata doon sa kanilang favorite tambayan. <laughs> Nandun na naman sa kanilang favorite tambayan. Pero ayan, dito po, oh. Hapon, sarap magmuni-muni habang pinapanood nyo silang umiikot. 'Di ba? Ayan mga ka-farmer. Tapos, may papakita pala ako sa inyo. Pinag-iisipan ko kung paano ko ilalagay yung kainan na yon. Oh, yan, sarado. Nasa storage. Nasa bodega. Ayoko nang kuhanin. <laughs> Nagpapatubig pala ako mga ka-farmer. Lakas ng tubig, oh. Grabe. Oh. Solid, ah. Kita nyo, first time kong nakita ang ganyan yan. Pero maiba tayo, ayan. Ay, pala ang ibon ko dito, hindi ko pa napapakain. Gusto ko nang ilipat din uli yung ano, yung iba pang mga young bird. Mailipat na sana din dito. Kaya lang wala pa pong kulungan. Ayoko naman magsiksikan dito. 'Di ba? Teka, pailawin na natin dahil ayan. Ilaw tayo. Ayan, oh. Yung dito. Kasi sabi ni Papa ya, mas madali daw po yung isang buo na. Kasi gusto ko sana half. Kaya lang magkakaroon pa daw dito. Kasi gusto ko sana yung half open lang. Tapos yung mayroon dito. Tapos may isasabit ako dyan na dalawang, isang kainan nakahati sa dalawa. Yung isa doon sa redstone. Tapos yung isa naman ay sa pellet nga pagka may inakay. So at least meron sila. Pero naisip ko, mabilis lang naman palang gagawa na lang ako. Mostly naman nakaangat ito, no? Gagawa na lang tayo ng, titingnan ko kung may magnet akong mabibili. Tapos gagawa na lang tayo ng guro kahoy din na ano, sabitan. Sasabit ko na lang siya, i-clip ko na lang. Naandyan naman yung sabitan niya. Kainan po mga farmer. Kasi kung dito sana, pwede. Kaya lang pala, nakaharap yun eh. Sa likod ng kumakain yung kalapate. May butas doon sa likod. Pag sinabit mo doon, lulusot yung ulo niya. Tapos may takip yung harapan. So paano natin gagawin yun? Unless igagan mo, patalikod naman, ano? Pangit naman yung ganun. Pinag-iisipan ko kung paano ko didiskartehan.
Ang ganda sana yung kalahati lang. Kaya lang nga sabi ni Papa Yam, mas mahirap gawin. Mas madali na talaga yung isa lang. Para pag inangat mo, isahan na nga lang. Ayoko naman po kasi yung nakakulong na yung ano, colony na lang tayo. Yung nakakulong yung mga breeder. Mas maganda yung naka-alpas lang sila. Tapos ayan, may biladan sila dyan. Oh, actually, pwede mo pang pakawalan. May trapdoor tayo dyan na pwede mong buksan. Nakakalabas sila. <clears throat> Hindi ko alam kung tapos na rin ba yan. Tapos na rin yata eh. Tapos na rin ba? Ayan. Oh. Dito. Dito yung release door. Pwede kang lumabas sila. Para may exercise din. Ano ba ang... Ah, yung sinasabing... Oo, may nag-comment. Buti na lang, sinara na rin ni Junjun. Pwede nga daw po mauntog yung ibon dito sa release door, ano? Masyado nga mababa yung sinasabi ko eh. Kaya okay na din na sinara na ni Junjun to. Sarado na yan. Dito na lang. Dito na lang sila kung gusto nilang lumabas. Mga stock bird natin. Pa-ronda tayo. Ibang kulay ano. Ito yung na-finish. Ito yung bago. Ano, ang ganda. <laughs> Natatawa ako sa mga nagko-comment. Okay lang po yung kahit chapsuy yung ating kalapati. Diba? Oh, sa mansyon naman nakatira. <laughs> Hindi, joke lang yan. I mean, mabilis lang naman pong kumuha ng ano na, ng magandang materyales. Kaya lang nga, ayoko pa po muna gawa ng yung knowledge ko ay hindi pa ganun ka solido. 'Di ba? Mas maganda yung kabisado mo na talaga, ay hindi masayang yung pera. Ako po ay nasa process pa ng newbie. At napakarami pa pong dapat matutunan. 'Di ba? So ayun, okay lang 'yan. Malay nyo, 'di ba? May makauwi. Oh. Sabi ko nga, yung mga maraming yan, ibibitawan ko na, iti-training na, kung mawala, mawala, 'di ba?
Ang importante, nag-i-enjoy tayo. Yun lang naman. Ako po ay nag-enjoy kahit kumbaga nagpapagawa pa lang, na-enjoy ko na po yung ano. Kasi nandito lang naman tayo sa farm, 'di ba? May maliit na negosyong binabantayan. Medyo matututukan ko naman to unless medyo pag may mga adventure, palengke, yun may iiwan. Bibilin ko na lang. Marami naman tayong maaasahan dyan. 'Di ba? So ayun po, yun lang. Ano na ba ang susunod ni Junjun? Medyo ano si Junjun ah. Wala pa pala akong update sa Dowels. Ayan, yung Dowels, pag dumating, may sasabit na po yan. Dowels na lang ang hinihintay. Tapos yung takip ng breeder, ginagawa na rin po ni Nelnel yan. Tapos si Rizal nagkakabit po ng mga ganito. Tapos ang isa pa sa additional dito, yung dapuan po nila, paikot. Ayan, yung dapuan nila. Kasi oh, pag nag ano sila, viewing dito, eh kailangan po nila ng madadapuan. So, yun ang mga kailangan pa. Pero the rest, halos okay na. Okay na po tong ating aviary. Ayan na lang. Oh, yung lusutan, di pa pala ako nakaka-order. Kulang pa ako ng 5. Tama ba? <laughs> 8 eh. Anim pala ito. 6. Teka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6, ano? 6 ba? Tama naman ako. Oh. 6 nga, oo. 6. So, kulang pa ako ng 4. 3 na lang pala. Mura lang naman po yan. Sobrahan na natin. Tapos ayun, tama ba? Parang hindi pantay ah. Parang gumano ng kaunti. <laughs> Tapos yun, yung widowhood, pagpapatungan, kailangan din po dito. Ilang piraso din yun. Apat-apat yan eh. Tapos yung sliding door. Tapos bubutasan na yun dito. Mga finishing touches na lang po tayo. Tapos doon sa dulong-dulo, yung hospital natin, pagpapatungan ng ilang breeder cage. Siguro mga apat. Apat lang po ang ipapalagay ko doon na ganito. Kukuha lang tayo kay Rambo doon ng mga apat or anim. Siguro pwede na, anim. Para may breeder cage din siya doon. So ayun, eto. Oh, tapos eto, lababo.
Kakabit pa pala ng plastic matting. Mabilis na lang yan. O, yun po ang mga kulang. Update natin mga farmer. At tapos na naman tayo. Ayan, maraming maraming. Uy, may tumatalon ng hito. Pwede na mamingwit. So ayan, maraming maraming salamat at magandang buhay. Enjoy, enjoy lang tayo. Good vibes lang. Ayan. <laughs> Like me, di ba? Happy lang, happy. Ayan. So excited na ako talaga mga farmer. Excited na excited na tayo makalipat. Kasi pag nagpapakain ka, naandyan na lahat. Di ba? Kaya lang, ang daanan natin ay sinasampal-sampal ng nyog ang mukha mo pag dumadaan ka. Pero okay lang yan mga farmer.